What's up, madlang people? I'm Ron, ang Dragon Boat Paddler ng San Juan, Batangas.
Uy!
Ay!
Let's go!
Dragon.
Dragon Ball, wow.
Oo, kakatuwa siya.
Magagaling. Oh.
Tapos iba yung sigla niya. Yung sigla niya yung parang ano, yung nandun sa tapat ng Sandigan Bayan pag may sona.
Oo.
Yung ganyan.
<laughs>
Oo, yung may mga bitbit na effigy.
Magrarally.
Anong team mo? Anong team?
Amateur pa lang po kami, Quiz Jong. So, dito po kami sumasagwan sa Manila Bay.
Ah, okay. Sa Manila Bay, no?
Yes po.
Oh, lagi dyan nagpa-practice yung mga Philippine
Oo.
Alam mo, nabanggit ko yan kay Ay, di ba, sabi ko, parang kaya mo yun, yung rowing.
team. Oo.
Oo.
Ay.
Kasi ang lakas ng katawan niya eh. Sabi ko, try mo yun, yung rowing.
Correct. Athletic eh.
Yes.
Oh.
Tapos gusto ko ako yung nasa dulo, yung
Tsaka ano yan?
Nasa dulo.
nagtatambol.
Dug, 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 dug,
Oo.
Eto na, Philippine team headed by Vice Ganda.
dug, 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 dug. Let's go!
Di ba ginagawa mo dati yon?
Hey!
Oo, alin?
Nakita kita nagaganon eh.
Yung alin?
Yung sa pagbagong taon, yung regalo sa mga bata.
Hindi siya yon, hindi siya yon.
Iba yun!
Ay!
Iba yun!
Alam mo, hindi ka pwede rin sa likod.
Bakit?
Sa Dragon Boat, may nakaganon na kabayo doon sa harap eh. Doon ka dapat.
Oh.
Ha? Ha?
Dragon yun, dragon.
Horse boat tawag doon. <laughs>
May kabayo sa Dragon Boat. Ano to? Saraw? Sakit nung ginanon mo sa akin eh.
Ala.
Minsan pag gumaganon ko talaga, nagkakatrauma na ako.
Ay, ala.
Oh?
Ano bakit?
Nagkakasakitan na.
A girl is scared sometimes who isn't always strong. Can't you see the hurt in me? <laughs> Para nakalakas makakabayo. Na-realize ko, ang lakas makakabayo nung kanta.
Tuloy mo.
I wanna run
No, no, no. I wanna run to
On to
to you.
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 Ron?
Yes po.
Kumakain ka ng turon? O polvoron?
Ron.
Ano paborito mong pagkain?
Nilaga po.
Nilagang ano?
Uy.
Bato?
Bato.
<laughs> Bato yung nilalaga. Mga graba, mga ganyan. Adobe. Nilagang ano?
Nilagang baboy po, ma'am.
Uy, sarap.
Nilagang baboy.
Sarap.
Napakasarap lalo na sa mga panahon na umuulan-ulan at may kalamigan.
Oh, yes.
Yes.
Ah, di ba?
Oh, yung sarap nun yung mga paa ng baboy. Tapos iba, lalaga mo yung buto-buto.
Oh, ay! Yung paa ng baboy, tapos makikita may ingrown yung baboy.
<laughs>
Hala ka. Iba din. Ano gagawin mo kung yung paa ng baboy ay naka-cutix? At may nail arts?
Social?
Tanggalin mo na acetone.
Nail art.
Di ba? Okay. Nakailang girlfriends ka?
Tatlo po.
Wow, ang daming pogi nito na!
Oh, yeah! Alin pinakamatagal?
Run.
Ilang taon?
2 years po.
2 years.
Hindi, sa banyo. Ano yung pinakamatagal mo sa banyo? 2 years?
Bakit? Sa water closet.
5 minutes lang po.
Water class.
2 years. Okay. Anong pick-up line mo para kay Jelly?
Jelly.
Yes.
Alam mo ba, gusto ko na lang maging scientist.
Kasi? Ay.
Bakit?
Bakit?
Para ako na lang yung love mo. Eh.
Hey!
Nanginig pa eh.
Siya na lang yung love mo. That's cute.
Oh, the cutest ever, ate. Thank you so much, Ron. At ngayon naman kilalanin natin Searchy number 2, reveal.
What's up, Madlang people? Ako si Gali. Ako ang inyong multi-talented ultimate frisbee player from Taguig City.
A player din.
Player din, mga atleta.
Frisbee.
Oo, frisbee.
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 Oo, frisbee.
Frisbee. Frisbee.
Frisbee.
Frisbee ang tawag doon, di ba?
Yun yung tama.
B-A-E.
Oo.
Frisbee.
Frisbee.
Pain.
Hindi, pero ultimate frisbee talaga siya.
Ah, siya kasi Bay.
Frisbee sa amin. Frisbee.
Siya si Bay.
Ako, actually, frisbee sa amin.
Iba, iba sa inyo.
Iba sa inyo?
Oo. Ha?
Paano iba to?
Ganun.
Wow!
Ang arte
Eh, sasalo, sasalo.
Wow. Sasaluhin, sasaluhin, sasaluhin.
Candy.
Paano yung salo? Sasaluhin.
Salo, salo.
Sasaluhin mo, babalik.
Gusto talaga pagod na pagod ako, Joe.
Ano lang?
Akala ko lang, baka lang gusto mo eh.
Bumalik yun, bumalik.
Oy!
Tama, tama.
Ah, tama.
Ganun.
Gali. Ano apelyido mo?
Yes.
Sin?
Ano mo, Gali?
Iba yun, iba yun, iba yun.
Malay mo naman, ano siya, pamangkan siya ni Cardinal Sin, ganyan, no? Si Gali.
Apelyido niya yan.
Ano?
Apelyido niya yan.
Ano?
Pangalan.
Betcha Bay.
Betcha by Gali.
Pangalan niya yan.
Pangalan niya, ano apelyido niya?
Ball. Galliball.
Perpetuality.
Okay. So, ano nga pinagkakaabalahan mo bukod sa paglalaro ng frisbee? Nagtatrabaho ka?
Isa akong huwarang empleyado, pero isa rin akong cook at saka minsan nag-host din.
Empleyado saan? Sa gobyerno ba yan?
<laughs> Private company. Corporate, yeah.
Okay.
Corporate
Hindi lang ako nagpaalam sa mga boss ko kaya hindi ko ma-disclose.
Sabado
Ganyan akong katapang.
Sabado.
May pasok ka ba ng Sabado?
Wala naman.
Ah, oo.
Pero,
Okay lang, wala akong pasok eh.
Nasa TV kasi siya.
Safe, safe.
Rest day.
Pick up line para kay Jelly Gali.
Jelly, by any chance ba may pencil at papel ka dyan sa'yo?
Bakit?
Kasi na-draw mo talaga yung attention ko eh.
Oh.
Na-draw.
Na-draw.
Na-draw. Okay.
Na-draw.
Hey!
Hey!
Hey! Hey!
Hey!
Naantala eh.
Ito na si search number 3, reveal!
What's up, madlang people? I'm Yves, 32 years old, ang sporty multilingual ng Porac, Pampanga.
Puro sila sporty, no? Mga athletes silang tatlo.
Yes.
Anong sports mo?
Gym goer and then I do badminton and bowling.
Bowling.
Laki ng katawan. Ano?
Oo.
Yes.
Kamag-anak mo si Mr. Bean. Para kamag-anak niya si Mr. Bean.
Bakit?
Ano
Kahawig niya si Mr. Bean eh.
Oo.
Pero yung katawan, Johnny Bravo. No?
Laki, gym goer kasi.
Oo. Batak.
Gym buff.
Okay, so anong pick-up line mo para kay Jelly?
Jelly.
Wow.
Hello?
Yes, ito to.
Jelly. Laruin na natin lahat, wag lang taguan.
Ano? Ay, sorry.
Laruin daw natin lahat, wag... Pakiulit, Ives.
Laruin na natin lahat, wag lang taguan.
Bakit?
Kasi hirap akong itago yung feelings ko for you.
Hey!
Ang laki ng braso niya, oh, tagilid ka. Tagilid kang gano'n.
Tagilid nga, patingin.
Sobrang laki ng braso niya, para na siyang nakapilipinyan.
Naka-puff.
Thank you, thank you.
Naka-butterfly sleeves.
May
Laki.
Parang Pilipiniana.
Yeah, biceps.